Hi mga kabengbeng, kamusta na kayo? Ayan, ito dito ang Kabengbeng Abi ninyo para mag kwento sa inyo regarding sa ating 1911 45 caliber pistol. Ako kasi personally, I started shooting ng 1911 45 caliber pistol year 2005. Yun yung pinakaunang gamit kong pang sports shooting. So, na-enjoy ko talaga siya. Classic na classic at iba talaga, iba talaga pag 45 caliber. At alam nyo ba, nung ginamit ko to, nung naglaro ako sa US noon, actually nagulat ako. After ko mag-shoot sa isang stage, akala ko, kaya ko tinatawag ng RO is baka may mali or may miss or may something ganyan. Tinawag niya ako, "Hey," sabi niya ganon, "What are you using?" Tapos sinagot ko siya, "I'm using a 1911 45 caliber Colt pistol." Tapos sabi niya, "Wow, I have that kind of gun also." Yun, alam mo yun, yung parang tuwang-tuwa yung mga RO natin sa US na nakita nila na babae naglalaro ng 45 caliber. Tapos alam mo talagang sa sobrang tuwa nila, nakipagkwentuhan sila, and then after nun, bigla ba naman ako sinabihan na, "Hey, look at this girl. This girl is crazy. She's using a 45 caliber gun." Tapos yun, parang ang saya lang kasi iba talaga pag ang classic na 1911 ang ating nakikita or pinag-uusapan. So sa video natin ito, pagkwentuhan naman natin kung saan nagmula ang 1911. Madami pa din ang may gusto ng 1911 pistol bilang main pistol nila or EDC. Kwentuhan muna tayo mga kabengbeng. Kailan, saan, bakit at paano nagkaroon ng 1911 pistol? Si John Moses Browning, ang designer ng 1911 pistol, isang pinakatanyag na inventor ng mga sandata. Mula sa Colt Manufacturing Company, caliber 45 ACP o Automatic Colt Pistol na ginawa rin ni Browning para sa pistol na ito. Bakit niya ba naisipan ito? Noong last part ng 1800s at early 1900s, nakaranas ang US Army ng kakulangan sa stopping power ng kanilang mga service revolvers laban sa mga Moro warriors sa Philippine-American War. Dahil dito, naghanap sila ng mas malakas na sidearm. Mula 1906 hanggang 1911, dumaan sa series ng matitinding pagsusulit para sa iba't ibang design ng pistol. March 29, 1911, formal na tinanggap ng US Army ang design at tinawag itong M1911. Ang sumunod dito ay ang US Navy at Marine Corps noong 1913. Noong World War I at II, naging main sidearm ang 1911 ng US Forces. Noong Korean at Vietnam War, patuloy pa rin itong ginagamit ng US Forces dahil sa matibay at effective ito. Umabot ng 2.7 million ang nagawang M1911 noong panahon ng World War II.
Noong 1924, nagkaroon ng ilang changes. Mas malaking trigger, mas malaking sights at iba pa. At tinawag na M1911A1. 1985 naman, pinalitan ng US military ng Beretta M9 caliber 9mm bilang standard issue sidearm, pero nanatili pa rin ang paggamit ng ilan pang mga unit ng Special Forces at Marines. Up to now, sa panahon natin, marami pa ring modern version. Bukod sa Colt, meron na din Springfield Armory, Kimber at marami pang iba at ginagamit pa rin sa sports shooting at self-defense. Almost 100 years na mula nang ginawa itong 1911, pero ito pa rin ang pinaka-iconic, paborito ng karamihan at pinaka-reliable na pistol sa buong mundo. Alam natin lahat na ang 1911 45 caliber pistol ay kilala sa malakas na stopping power, solid at classic design nito. So yun na nga mga kabengbeng, alam nyo siguro hanggang sa pagtanda na natin, hanggang sa kaapu-apuhan na natin, hindi talaga mawawala itong 1911 pistol. Alam nyo talagang classic, iba talaga ang classic. At sigurado ako, halos lahat ng mga gun enthusiasts, mga responsible gun owners, merong 1911. Talagang hindi mawawala to. Tsaka, kadalasan nga sinasabi nila, di ba, masarap gamitin, madaling bihisan, at napaka-pogi nga daw. So, ayun, napakasarap talaga niyang gamitin. So, yung mga kabengbeng, thank you po sa mga nanood ng aking video at kita-kits po tayo sa aking mga susunod pang mga videos. Bye-bye!